Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Strongfast one two three. Sabi niya, Salam Ustad, ako po ay Food Panda Delivery. Pag bibiyahe po ako six ng gabi, nagsasala muna ako bago magbiyahe. Pero pinagsasabay ko na magrib at esha. Pwede po ba yun? Salamat. Hindi po pwede na pagsabayin natin ang sala dahil lang sa trabaho. Hindi po kabilang ang trabaho na mabigat na dahilan para pagsamahin natin ang dalawang sala. So, uh, kung ang alas sais ay magrib na, siyempre magsala ka na muna bago ka mag-deliver. Then, marami naman pong paraan kapatid, kasi bilang nagde-deliver ng mga pagkain, so pwede ka naman tumigil sa gilid ng daan. Hanap ka ng pwesto, magdala ka ng sadyada mo, o prayer mat, hanap ka na sa gilid ng daan, sa bakanteng lugar, sa malinis na lugar. Then magsa- magsagawa ka ng sala doon. Lalo na sa trabaho na yan, mga nagde-deliver na mamasada. Sa bakanting, sa gilid ng daan, tumigil ka at magsagawa po ng sala. Ganun na po. Huwag niyo pong pagsamahin ng sala. Dahil hindi naman po kayo biyahero, kundi nasa loob lang po kayo ng lugar na hindi naman nagbibiyahe ng malayo. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.